Hello mga lods, magandang tanghali po. Magluluto tayo ngayon ng sinigang na bangos, ulo at gitna. Yun o, tatlong ulo at saka gitna dahil sinamahan ko. Kaya mga sangkap, ah, may kamatis, may sibuyas, may sili, may okra, may kangkong. Ayan mga lods, nakulo na. Kulong-kulo na, ilagay na natin yung bangos, mga lods. Ayan, wow, yummy, ulo. Mmm, sarap. Mm, mm, mm. Lah, di yata nagkasya. Oh. Oh, tama lang, tama lang. Ayan, ayan, oh. Ayan mga lods, oh, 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 yummy, oh. Maya ko na ilagay yung ano, ah, kangkong. Ayan, okra, pwede na ilagay. Mga lods, oh, oh, mm, mm. Yummy. Sinigang na bangus, ulo. Ulo ng bangus na may kasamang uh, gitna, mga lods, dalawa. Hmm. Wala yung kangkong pa. Ayan mga lods. Ngayon mga lods, ilagay na natin yung pampaasim, sampalok original. Ayan o, oh, lods. Oh. Ayan, mama, mama, sinigang na bangus. Oh, yummy, yum, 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 yum. Yummy mga lods. Oh, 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 oh. Sunod natin yung kangkong, mga lods. Yummy. Nailagay na natin yung pampaasim, yung sampalok original. Ngayon naman mga lods, yung kangkong na naman. Lagay natin mga lods. Ayun oh. Wow! Ang liit ng ano ko, rice cooker lang yan. Uh, sa yung nilutuan ko, yung mga lods. Oh. Yan, umaapaw na yung mga lods. Yan, umaapaw na sarap na mga lods. Oh, wow! Ala, sige lang. Sige lang, Mister Pogi. Kaya mo yan. Kasya yan, mga lods. Oh. Yan, mga lods, oh. Mm. Maasim, uh, nakakili, nakakakilig daw ito, mga lods. Yung asim, kilig na kilig, mga lods. Kahit tanghaling tapat, kahit sa initan, uh, pag natikman mo to, mga lods, kilig na kilig ka sa asim, mga lods. Sa sarap, sarap at linamnam, mga lods. Oh. Mm, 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 mga lods, oh. Mm. Mga lods, oh, wow, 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 umaapaw na sa sarap, mga lods, oh. Ah, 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 punong-puno, ayan, ma. Yan nga yung saingan ko, mga lods, sa rice cooker lang, yung mga lutuan ko, mga lods, oh, mm. Wow, kilig na kilig sa sarap. Mm. Pag natikman nyo ito, mga lods, kilig na kilig kayo sa linamnam ang asim ng sampalok, mga lods. Oh. Mm, mm, mga lods, oh.
Tikman na natin mga lods. Mm. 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 Tikman natin. Tikman na natin mga lods. Oh. Sinigang na bangos with okra, with kangkong, kamatis, sibuyas mga lods. Oh. Siling green, kompleto ah, rekado mga lods. Oh. Tikman na natin mga lods sa uh, asim. Tikman natin mga lods. Oh. <coughs> Wow, wow, wow. Ang asim mga lods. Oh. Kilig ako sa linamnam at, at asim. Kahit mainit mga lods, oh. Kahit mainit, oh. Tanghaling tapat mga lods. Mm, kinikilig pa rin ako mga lods. Oh, asim, sarap, yummy. Oh, mga lods. Oh, mm, mm, oh, oh, isa pa, isa pa, isa pa. Ah, tikman natin, isa pa. Isa. Mm. Ah, asim mga lods. Mga lods, oh. Luto na mga lods. Ah, luto na mga lods, kaya kainan na mga lods. Um, ulam ko yan, ah, siguro mga tatlong araw abutin yan. May rep naman tayo eh. Lalagay ah. Mga lods, oh. Hmm. Kainan na. Mga tanghali mga lods, magandang tanghali. Kainan na, kain na ako mga lods. Oh. Yummy, yummy. Sinigang na bangos with okra, kangkong, sibuyas, kamatis. Yan mga lods, kumpleto rekado mga lods. Okay, bye-bye mga lods. Mister Pogi nga pala. Mm, asim kilig. Mm. <laughs> God bless, God, God bless mga lods. Ingat.